Sa number two, makaligad ang pagkwestiyon sang grupo sa mga abogado sa pagpatuman sang clamping and towing ordinance sang syudad sa Bacolod. Ginpamintahan sang B T A O mga kilid sang dalan nga ginakabig tow away zones sa syudad. May report si Nico Delfin.
Napinturahan na sang yellow kag red ang gutter sa kilid sang dalan fifteen kag sixteen Street, Lacson, patimaan sang pagkabig sang lugar bilang tow away zone sa Bacolod. Regulated tow away zone ang yellow area kun diin sarang makapark halin las siyete sang gabi antes las siyete sang aga. Sarang iklam kag itow sang B T A O ang mga salakyan nga nakapark diri halin las siyete sang aga hasta las siyete sang gabi. Ang mga red zone sa ginakabig absolute tow away areas nga hindi pwede ang pagpark sa mga salakyan kag motorsiklo. Ginsiling ni B T A O Deputy Chief Jose Antonio Robelio nga pila pa ka mga gutter area sa mga kilid sang dalan sa syudad ang madason nila nga pintahan para makahibalo ang mga motorista kung pwede o kung hindi ang magpark sa mga lugar.
We are just implementing the law, uh, but uh, recognize na namon nga, nga wala man wala man may kakulangan man ang ang B T A O uh, previously nga wala ni napintahan ang Lacson Street.
Yeah.
So may may responsibility man ang B T A O, may responsibility man ang D P W H. Uh, and subong we are trying uh, our best nga ma-implement. Tinguhaan namon uh, ni, ni Sir Patrick to make sure nga ma-clear gid ang signages so na, wala na question ang pumuluyo kung pwede sila ka-park or
Madason nga pintahan sang B T A O ang area sang Gatuslao. Kabigon nga regulated tow-away zone ang kilid sang Hall of Justice halin sa Cottage Road pakadto sa South Capitol Road. Mangin red zone ang piyak nga lane sang dalan Gatuslao. Ginkwestiyon sadto sang katapos ang Integrated Bar of the Philippines Negros Chapter ang ginpatuman nga clamping kag towing operation sang B T A O bangod sang kakulang sang painted areas para sa tow-away zones sandigman sa ordinansa. Pero ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Junior nga sadto anay napinturahan na ang kilid sang dalan Gatuslao. Dugang niya nga ginpatuman lang sang B T A O ang City Ordinance three three eight nga nagadumili sa double parking kag pagbilin sa mga salakyan kag motorsiklo sa no parking areas.
Ara pa gini sa, sa City Ordinance to, uh, two thousand three nag-authorize na mag-clamping kag wala to nabutang ko na dapat may may color coding. Kay ti kung i anong tagila na dapat may color coding, ti kung ma-erase ang pinta, hindi na ta pwede ka clamping. Kag kag wala man ta law na may ano specific hours, kay kung yellow may specific hours na mo.
Sa pihak man sa mga reklamo, nanindugan ang pamunuan sang B T A O upod sa Bacolod L G U nga magapadayon ang citywide clamping kag towing operation.